Huli nila oh. Oh, food trip oh. Manlot. Yan oh. Yan, manlot at batag. Grabe naman. Food trip dito sa dagat.
May, may tilik pa oh.
Hmm?
May tilik pa.
Grabe si Uroy. Hmm? Hmm? Yawa, uyog.
Ano pa pantilik na puta?
Hmm? Hmm.
Ay, kugita pa oh.
Hmm, yum yum. Hmm, sarap.
Tama ba? Oh,
Puro lang.
Hmm.
Grabe, may dito ang dami oh.
Hmm. Hmm.
Habong.
Hindi ala. Busog ya.
Ang nasakit ang aking likod oh.
Madami ang huli pala, madami.
Dalawa.
Dalawa ang huli.
Hmm. Hmm. Kugita.
Hmm. Kaya ito ito.
Hmm.
Yummy. Hmm.
Hmm. Ya. Damo-damo ko yun. Ito, ito.
Dami ito ito, ang lalaki.
Hmm, gang.
Hmm, dito pa.
Gang.
Yan oh. Diba talaga si Uroy oh.
Bang.
Oh. <laughs>
<laughs> Hindi mo sa batag.
Oh.
Hmm?
Dami yung huli ni Uroy eh. Ano sa'yo, Uroy? Pati yun sa'yo.
Ano pa? Dadalawa guys.
Ay, grabe.
Hmm.
Sulit din eh.
Ay, gilawin.
Oh.
Oh, kapasuka.
Kanya. Kanya. Era batag.
Ay, grabe. Isa pa, yung huli mo pa isa.
Ah, buhay pa. Buhay pa.
Buhay yan pataw.
Ah, buhay pa. Hmm, buhay pa oh.
Ay, buhay pa. Tibay talaga si Uroy eh, oh. May pang pangulam na eh.
Ay, hindi pulutan tayo.
Lagyan ka na, iba ito ba?
Ha?
Lagyan.
Hmm. Kailangan tulalim. Yeah. Ako na yung babaka.
Hmm? Ito ito oh.
Guys, uwi na tayo guys. Mahina ang
Daming ito ito ngayon. Sulit na naman. Yan oh.
Maga.
Sulit naman sa pagpalaot. Yan oh, si Uroy oh.
Ibag yun na ako na mo ano, ibag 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 ito ba nato?
Oh, oh. Imawa?
Hmm.
Abang ito ba naggalon?
Tutulong muna tayo ng pagsaog para mapahilasan tayo ng isang tambilawan ni Uroy.
Bako, balik ko ganun to ba?
At talaga namang napakasulit naman to si Uroy.
Kaya isang kilo kita? Isang kilo. Be.
Oh. Sulit. Napakainit na daw kaya umuwi na siya. Yan. Oh, pakita mo yung tambilawan, pakita mo. I-push mo, i-push mo. Ay, dalawa. Grabe.
Ayo, saog na na kita. Uroy. Ube.
Boleh mo kami?
Oh, dalawa eh.
Be, nang tubig.
Be, be, be. Ay, masarap.
Bibili ng tuba.
Bibili ng tuba daw ni Rasta eh.
sais gramos. Lugi pa ako.
<laughs> Bibili daw eh. Sulit na naman yan. Mampulutan sa tuba.